Unang-una, as chairman po ng uh, Committee on Health, una talaga sa akin ay safety, health, and welfare ng mga estudyante. At uh, ako po'y uh, natutuwa, uh, as reported, no, that uh, President Bongbong Marcos is open to the idea na ibal- ibalik agad sa dating uh, school calendar ang uh, paaralan natin dahil sa tumitinding <clears throat> init po tuwing uh, summer. Sa totoo lang po, kaya nga summer eh, na kasanayan na natin. Ako, naging estudyante po ako, tayong lahat. Nung panahon ng uh, summer, uh, Abril, Mayo, ang init talaga ng panahon. Yun yung panahon na walang klase. Yun na po yung nakasanayan eh. At remember, ang Marso po ang Fire Prevention Month. Kadalasan po sunog. Bakit? Ang init ng panahon. So, ako, ako po ay uh, masaya. Uh, gradually, ibabalik na po ng DepEd ang school calendar sa dating original school calendar na nakagawian natin. Dahil uh, dapat po ay naayon po ito sa panahon eh. Summer, Abril, Mayo, mainit. Yun yung panahon na kailangan mo nating uh, uh, magpahinga. Not only sa klase, eh, sa lahat. Sa trabaho, dapat uh, bigyan natin ng konsiderasyon na mainit talaga ang panahon ng uh, uh, Marso, Abril at uh, Mayo dito. Salamat po ako sa DepEd, salamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos na pinag-aralan na po ito at uh, maaari, posible na maibalik agad sa dati ang school calendar.